Okay, maraming salamat po. Magandang umaga sa ating lahat. Vice Mayor Dodot, sa ating mga konsehal, mga kasama natin mula sa P N P at B F P, uh, sa bawat uh, kawani ng lokal na pamahalaan ng Pasig. Uh, good morning po ulit. Uh, kung mapapansin po ninyo, kung nadadaan po kayo sa City Hall compound natin, mapapansin po ninyo na malaki na ang progreso natin at uh, on track po tayo. Uh, nakita po natin, ito yung uh, iba nga, ito yung pinakamalaking proyekto sa kasaysayan natin. Ito, mga taga-engineering, makikita po ninyo na nakakatuwa dahil uh, as of now, ano, end of May twenty twenty-five, wala tayong uh, slippage. Makikita po natin, alam naman po natin, di ba, sa proyekto ng gobyerno, hindi lang naman sa Pasig, pero dito sa Pasig, aminin natin, ninety-nine percent ng proyekto natin nagkakaroon ng slippage kahit ilang araw, ano. Pero ito, nakikita po natin na maganda, maayos ang pagkakagawa at uh, mukhang malapit na rin tayo mag-groundbreaking uh, para sa New City Hall uh, campus, so sa New City Hall redevelopment natin na alam natin talagang uh, excited na rin ng marami dito. At uh, hindi lang sa uh, ito po ay basta infrastructure project natin, kundi nais po natin itong maging modelo rin sa mga future projects, malaki man o maliit, ng ating lokal na pamahalaan. Uh, sabi natin modelo pagdating sa pagpaplano, mula sa pagbabalangkas ng program of work hanggang sa public bidding, hanggang sa uh, transparency natin, kung paano natin siya nire-report sa taong bayan, hanggang sa implementasyon, hanggang mula sa demolition hanggang sa pagpapatayo, uh, kung ano yung mga best practices sa pagpapagawa, uh, hanggang sa evaluation nito, hanggang sa dulo ng proyekto. Uh, hopefully, ano, um, ito po ay maging modelo uh, ng uh, infrastructure projects natin dito sa ating lungsod uh, moving forward. Ano, kaya maraming salamat po sa lahat, sa City Administrator's Office, sa Engineering Department na nangunguna po dito. Sana tuloy-tuloy po at uh, yun nga po, makita natin kung ano pa yung pinakamalaking proyekto, yun pa yung walang uh, negative slippage. Ano? At sana magtuloy-tuloy po ito. At baka magulat po ang ating mga kapwa Pasigueño kung gaano kabilis po matatapos ang proyekto na ito. Ang target talaga natin, next term, tapos po siya. Ano? So, alam naman po natin na Ito po ay hindi lang City Hall. Diba? Siguro kung may isa tayong pagkakamali, uh, baka ito po yung title ng project. Baka nagkamali tayo sa title ng project. Kasi alam naman po natin, hindi lang sa building, kundi pati may medical facility, yung mga laboratorio ng uh, City Health Department ay nandun, may medical facility po tayo doon na malaki-laki, uh, may senior, senior, may senior citizen center po tayo doon, uh, kasama ng O S C A, uh, lahat ng mga pangarap natin sa City Hall, kahit sa O B O, di ba, yung mga gusto nating uh, layout ng opisina natin, ayun na po. Pero siyempre, isang feature po talaga dyan ay yung plaza natin, na medyo malaki ah, uh, yung plaza, pati yung, uh, yung history nito, uh, hindi lang yung uh, physical, ano na, na, ibig sabihin physical, nakikita, uh, kundi pati yung mga infrastructure network, uh, I T infrastructure network rather, at uh, marami pa pong iba. Yan po ang uh, kasama rito. Pero higit sa lahat, minamaximize natin yung value ng lupa. Kaya muli po, hindi lang sa uh, pagpaplano, hindi lang sa implementasyon o sa pagpapatayo nito, kundi pati sa economics at sa lahat pa po ng ibang aspeto, ito po ay magiging modelo ng mga proyekto ng pamahalaan uh, sa hinaharap. Ano? So muli po, maraming salamat. Yun lang po muna, dahil nakasimangot na po kayo eh. Uh, magandang umaga po sa bawat isa. Adjourn na po tayo.